Alin?
Ba't may buto?
Beli ka dito tayo magcha-challenge. Pakwan challenge. Challenge.
Anong gagawin dyan?
Eh, challenge nga.
Hmm, sige.
Magdala ka ng piring. Dalawa.
Oh. Ito ang piring mo.
Dalawa na ba yung piring?
Oo. Hmm.
Ah.
Paano ba yan?
Chal, pakwan challenge. Yan.
Tapos,
Pipiring tayong dalawa. Subuan mo ako, subuan din kita eh.
yun lang!
Hmm, bakit?
Paano wala kang piring?
Tayo nga ang dalawang magpipiring?
Ay, sino magpipiring sa'yo?
O di ka magpiring sa sarili mo at ako magpiring. Walang tanggalan ah.
Hmm, sige. Hmm. Yee, game!
Kaya nga, walang tanggalan.
May baka madaya mo pa ako dito eh.
Hindi magulit-ulit niya ang ano. Daya. Ano mang dayain diyan?
Hmm.
Pakwan?
Malay ko.
Sa'yo.
Ikaw may pa-challenge niyan eh. <laughs>
Itali mo yan. Nakatali ba?
Hmm.
Yan, ano?
Oo.
Angela? O R J?
Hmm. Hmm. Ano gagawin ko?
Mamaya.
Ha?
Mamaya, hindi pa ako tapos.
Ang tagal naman. Ano ba kasi to?
Eh, subuan ni pakwan. Ge, ano na?
Hmm. Kakainin ko to?
Tag-isa tayo. Mamaya.
Oo, kakainin ko.
Hindi. <laughs> Subuan mo nga ako.
Ah, subukan kita. Hmm, sandali. Nasaan ka ba?
Wait lang. Hindi kita makita eh.
Oh.
Teka, teka. Teka lang.
Nasaan ka ba?
Hindi mo maka...
Kita mo yata ako eh.
Anong kita? Nasaan ba yung plato?
Ano na? Oh.
Tanggal.
Ay. Nasaan ka? Oh.
Nasaan ka ba?
Ay, ito ka, oh. Hmm. Bakit? Kainin mo.
Mm.
Hmm.
Uy!
Hmm.
Kain man agad.
Kaya ka ba?
Teka lang! Hindi pa nga tapos eh. Para man...
Para naman siyempre kaya niya, ubusan nga una eh.
Teka lang, teka lang. Teka lang.
Madaya ka eh.
Madaya.
Paano mo maubos itong pakwan ko? Wala ka. Madaya. Daya mo naman pala eh. Ano bang, ano ba yung ginagawa mo?
Daya ba?
Baka kung ano na naman yan ha?
Yeah.
Nasaan ka ba kasi?
Oh, subo. Teka lang. Tama lang.
Oh.
Teka lang. Ako na ang.
Nasaan ka kasi?
Hmm. Ako naman.
Hmm. Oh. Nasaan ka?
Yeah.
Oh.
Dandahan.
Kaya nga ako kayo mo. Wala ka man yata piring eh. Madaya ka yata eh.
Mayroon.
Oh.
Makagat ko ba ng matagal yan?
Nasaan ka kasi?
<laughs>
Nasaan ka?
Teka lang naman.
Hmm.
Mamaya.
Kaya naman ito.
Daya ba, oy? Na.
Hmm.
<laughs> Dahan-dahan lang.
Nasaan ba yung pakwan mo? Ba't... Kita mo yata ako eh.
Hindi nga. Dahan-dahan.
Hmm.
<laughs>
Oh.
Ako na, ako naman.
Hmm. Hmm.
Mami.
Wala ka naman eh. Wala ka naman.
Ano wala?
Hmm. Ah, tagal naman. Hmm. Oh, ako naman.
Ah. Aray! Mana.
Hmm. Ito.
Alin?
Ba't may buto?
Saan?
Oo! Baba!
Wala. Ako yan. Masarap.
Ba't may bato?
Ano ba to? Wala naman. Ano? Masarap ang pakwan? <laughs>
Bandaya nito ay?
Ano? <laughs>
Uling!
Uling.
Ano to?
Challenge! Kayo nga challenge!
<laughs> Pakadaya.
Kayo nga challenge! <laughs> Buang? Mm. Ano? Okay. <laughs> Mga kabaysak, okay ba?